Isang taon matapos ang marahas na pagkubkob sa mga Kingdom of Jesus uh, Compound ay uh, muling ginunita ng misyonaryo ng K O J C ang malagim na sinapit ng mga ito sa kamay ng mga taong dapat ay t- nagtataguyod at uh, nagpoprotekta sa seguridad ng mga Pilipino. Si Jean Domingo magbabalita.
Inosente, walang ni anumang armas, walang kalaban-laban at tanging pag-ibig at dalangin lamang ang sandata. Ganito mailalarawan ng K O J C missionaries na walang awang sinaktan at kinubkob matapos salakayin ng kapulisan ng K O J C compounds dito sa Davao City, isang taon na ang nakakaraan. Ang hindi malilimutang araw na tinaguriang The Day of Infamy.
Isang taon na ang nakalipas.
Naalala lang talaga namin kay, kay Pastor yung mga mensahe niya na wag talaga kaming maglalaban at that time.
Around mga four forty-five that time. Tapos ah, nakita namo na nanay mga combat shoes sa gawas. Kay makita man gud sa baba sa gate. Tapos mao to, ano may mao na gyud ni mao to ni sulod sa among utok na mao na ni ang panahon.
Sakit at takot. Ito ang ilan sa mga sariwang alaalang patuloy na bumabalot sa kaisipan ng mga K O J C missionary matapos ang malagim na sinapit ng mga ito sa mga otoridad. Ang mga taong dapat sanay nagpoprotekta ngunit nagdulot ng karahasan.
Giguba na nila, tapos nidagan mi sa gate. Tapos nag ah, barricade mi didto ah. Tapos makita nimo kay tungod syempre mga babae mi nasa tuwangan na dito sa pikas ang mga lalaki. Tapos kanang makitaan gud nimo masking babae ginasumbag nila ang gilid. Tapos katong bata ilang ginabira.
So during that day po, wala jud, wala gyud ni sulod sa akong utok nga ibilin si pastor or muhawa man didto ah. Kay una sa tanan, ang gugma sa anak gyud ang ako ang nauna-hunaan po. Sa tibuok na kinabuhi nga naa diri sa Kingdom since bata pa, mao man gud to'y chance nako nga murag motindog para sa anak, i-defend gyud siya.
Worth it talaga to. Kasi for me, since twenty fifteen, more, for more than magte ten years na na dira ako nagpuyo sa compound. So murag ka nang sa ten years na to, grabe ka peaceful ba? Tapos kanang to think kung asa ko giluwas ni Pastor gikan, nya ingana ingana akong nalakihan dira nga peaceful, tas inganaon lang gud, gubuton lang. So murag ka nang worth it gyud te kay syempre sa kamaayo worth it na ihalad akong kinabuhi para ana, para depensaan na amo ang balay kay dira gud, dira mi nagpuyo, dira among worship place, dira ami nagdako, dira atanan.
Ayon sa isang eksperto, malalim ang naiwang sugat ng tinaguriang Day of Infamy para sa mga K O J C missionary.
Tumakbo talaga kami sa gate eighteen pero napahinto kami dun sa harapan ng ano, fire truck mismo. Kasi ah, first time kong, kumbaga first time kong makita or maranasan yung ganong kabagsik na parang mga tao ba.
Hilak na nangurog ka kay tungod wa ka kabalo sa imong buhaton. Lami na kay musukol pero wa kay mabuhat. Kay tungod makita nimo sila na naipusil, kompleto sila. Unsa man among bitbit? Wala, pagampo lang gyud.
Pag makita ko si Pastor te, parang makaano ka ba, maka makaingon gyud ka na grabe si Sir no, na bisan ato na iyang giagian pero ang iyang ginahuna-huna kami gihapon, murag ang Kingdom Nation gihapon ba.
June ten, two thousand twenty-four, mag-aalas kwatro ng madaling araw, taimtim na nananalangin ang mga misyonaryo ng K O J C nang biglang may bumasag sa kanilang katahimikan. Daan-daan o libo-libong kapulisan ang walang pakundangang sumugod sa mga gate ng K O J C compound para magsilbi ng illegal warrant of arrest. Ang target, mga sibilyan. Sibilyang walang kalaban-laban.
Wala kaming kalaban-laban. Wala kaming armas. Nananalangin lang kami.
Sa dinami-dami ng tao sa sanlibutan, iisa lamang nasa kanilang isipan. Bakit sila pa? Sa di mabilang na nagawa ni Pastor Apollo C. Quiboloy para sa kanyang kapwa-tao, bakit siya pa?
Parang pelikula, hindi namin akalain na mangyayari sa amin to nung ginawa nila noong June ten, yung Day of Infamy.
Kundi tinuturuan kami ni Pastor Marcos mabuti, katulad niya. Pero kanina, nalaman ko, bahala, barilin ako! Sinabi ko nung military, barilin mo ako gusto mo! Hindi ko ito ibibigay itong lock sa'yo!
K O J C Compound sa Davao City, ito ang unang lugar na sinalakay ng P N P S A F C I D G na nagdulot ng matinding trauma sa mga babae, lalaki, matanda man o bata. Pinalibutan ng kapulisan na naka-full battle gear ang lugar sa harap ng mga sibilyang ni minsan ay di man lang nakahawak ng anumang armas. Bata-batalyong kapulisan na sapilitang pumasok sa compound.
We're about to pray four A M and these people came!
These people came, oh! Huh? These people came. We're about to pray. What are you trying to do to us?
Ang tahimik at sagradong compound sa Prayer Mountain at Glory Mountain sa Barangay Tamayong ay hindi rin nakaligtas sa iligal na pagpasok ng kapulisan na di lamang nag-iwan ng trauma at takot, kundi habang buhay na pagyurak sa mga tahanan at paniniwala ng mga misyonaryo sa lugar.
Naay mga bata na to, wala ko kabalo kung unsay epekto ani sa mga bata na to. Nga nakakita sila ngayon aning nahitabo. So, nag-ampo na lang ta nga walay epekto ani sa mga bata na to.
Maging ang mga inosenteng residente sa mga barangay na malapit sa K O J C Religious Compound sa Kitbog ay hindi rin nakaligtas sa kapulisan. Sa gitna ng kadiliman ay sapilitang pinalabas, tinutukan ng baril at pinasok ang tahanan ng mga katutubong blaan na nakatira sa komunidad. At dahil sa kalupitang ito, dalawa ang nasawi habang ilan ang nakaranas ng trauma at pagkawala sa sarili. Mga inosenteng buhay na tahimik na namumuhay ang kanilang dinamay.
Masakit talaga. Kasi mahirap talaga for the first time mawala yung ina mo. Hindi mo talaga mapigil ang lumuluha ka talaga. Kasi namimiss mo talaga yung, yung pag-aalaga niya, pagmamahal niya.
At hindi pa riyan nagtatapos ang paglapastangan nila sa madaming aspeto dahil nagpapatuloy ang kanilang pagsira, pagyurak sa mga sagradong lugar ng K O J C. Makalipas pa ilang buwan, nasa kabila ng sakit at pait na sinapit, walang ni isa mang kasapi ng Kingdom of Jesus Christ ang nanlaban o gumawa ng karahasan. Walang maximum tolerance, malinaw na human rights violation, paglabag sa karapatang pangrelihiyon at pantao, nagpapatuloy na harassment, mga bata at inosenteng individual nakaranas ng war zone at full abuse of authority.
This may be the darkest hour, but we know that dawn is just in sight. Malapit na ang bukang liwayway, ang tunay na pagbabago, ang tunay na pamamahala. Tatayo sa katotohanan, tatayo tayo sa katarungan. Mark this day, remember this day.
Because hindi talaga mananaig ang kas- kasamaan. This one kingdom nation is strong. We stand as one. Kaya naninindigan kami, lahat kami, handang mamatay para sa iyo, Pastor.
Mga mismong opisyal na hindi sumunod sa batas, nailuklok man sa pwesto kung gaano man tumaas ang ranggo para sa mga taong nasugatan, na trauma, na wala ng mahal sa buhay at binaliwala ang karapatan, mananatili ang mga itong mababa at walang saysay. At bagamat may kapatawaran, ay hinding-hindi nito mabubura na noong June ten o Day of Infamy, ang mismo mga tagapagpatupad ng batas ang naging dahilan ng mga inosenteng tao upang humingi ng hustisya. Dahil sa paglapastangan ng mga pulis sa mga K O J C religious compound, kabilang na mga lugar ng pagsamba at sa kabila ng sakit at hinagpis, nagsagawa ng isang reconsecration upang muling ialay ang lugar sa Dakilang Ama. Muling maibalik ang compound bilang isang sagradong tahanan ng pananampalataya at pag-asa.
To stand our ground, Almighty Father, no matter what, to defend the kingdom cause, the kingdom nation, and we are even willing to lay down our lives.
Masakit mang gunitain ang araw na mistulang masamang panaginip para sa ilan, ang mga naging kaganapan noong June ten, two thousand twenty-four ay magsisilbing paalala na magpapatuloy ang bawat kasapi ng Kingdom of Jesus Christ sa pangunguna ni Pastor Apollo C. Quiboloy at hinding-hindi kailanman magpapalupig sa inhustisya at magpapatalo sa kasamaan.
Sa gitna ng matinding pagsubok, tanging pananampalataya, panalangin at malinis na konsensya lamang ang kanilang sandata, sapagkat sa puso ng mga naniniwala at tapat na titiwala kay Pastor Apollo C. Quiboloy na ang katarungan na ipagkakaloob at hindi kailanman ipagkakait sa mga matuwid. Mula dito sa Davao City, ako si Jean Domingo para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.